Muling nagkasagupa ang pwersa ng mga militar at rebelde sa Agusan del Norte. Dito nakumpiska ng mga sundalo mula sa Eastern Mindanao Command ang mga matataas na kalibre ng armas na pagmamay-ari ng mga komunistang teroristang grupong CPP-NPA-NDF. Nakaengkwentro ng 29th Infantry Battalion ng 4th Infantry Division sa ilalim ng Eastern Mindanao Command ang mga miyembro ng komunistang teroristang grupo sa Sitio Pirada, Barangay Del Pilar, Agusan del Norte. Nagresulta ito sa pagkakakumpiska ng matataas na kalibre ng armas at mga personal na gamit ng mga rebelde. Tinatayang nasa 10 miyembro ng NPA mula sa Platoon 1 ng SRSDG Westland NEMRC ang kabilang sa grupo na pinamumunuan ni Marjun Navario alias Julia. Nauna rito, nakatanggap ng sumbong ang militar mula sa mga sibilyang nagsabing nagsasagawa ng extortion ang grupo sa mga minero. Pinuri ng Eastmincom ang 29th IB sa kanilang operasyon at pinasalamatan ang mga residente sa patuloy na pagbibigay ng impormasyon para tuluyang tapusin ang insurhensya sa rehiyon.